What's up guys, Boss Joms T V nga pala. Ito mga nagdaang araw lang guys, no, marami mga Pilipino ang naapektuhan nitong bagyong Carina. At marami rin tayong mga influencer na talagang tumutulong, no, sa mga kapwa ating mga Pilipino na naapektuhan nitong bagyo, no. Sa pangyayari niyan guys, eh meron pa rin mga Pilipino na talagang gumagawa ng paraan para makapag-scam dito sa social media, no. Nakakalungkot mang isipin pero maraming mga Pilipino na talagang nagpapauto sa mga ganitong scammer, no. Uh, meron kasi dito guys na isang Facebook page na hindi ko alam kung totoo ba tong Facebook page niya or, or fake account lang to, no. Pero sa tingin ko guys, isa lang tong fake account, no. Itong pangalan niya is Roland and Tonet. Ang ginagawa pala na itong page na to guys is nagnanakaw siya ng mga picture, no. Bali pumunta siya dito kay T P C, kinuha niya tong picture na to kung saan ay meron dito mga relief goods na ipang-donate sa mga nasalanta ng bagyo, no. At ito guys, yung si idol ko na si T P C. Tapos ito na yung kinalabasan guys. Yan. Sobrang propaganda, no. Tignan mo naman yung ginawa niya guys. Ang pogi ng pagkaka-edit, hindi pa ganun kaganda, no. Bali tinanggal lang nga dito guys si T P C. Tapos pwede nang i-upload sa kanyang Facebook page. So in-upload niya nga dito guys. Sabi niya pa dito, hindi pa marunong mag-spelling, no. Ready. Ready na po para bukas. Dahil meron pang isa dito guys. Ito naman guys, yung nag-grocery si T P C. Yan, nag-grocery siya guys ng mga bigas. Yan, dami niya mga binili mga kailanganin nitong mga nasalanta ng bagyo, no. Itong kupal na uh, kumuha ng picture na to, eh binura. Ayan, no. Binura niya guys yung mukha ni T P C. Tapos in-upload na naman niya guys sa kanyang um, Facebook page, no. Tapos sasabi niya dito guys, tuloy lang tayo para sa inyo, no. Yan, no, kapal talaga ng mukha, di ba? Ninakaw niya yun guys para sa kanyang mga propaganda, no. Tulad na lang nito guys, oh, na-scam siya ng two hundred eighty. Yan, sabi niya nga dito guys is, pambayad ko ng kuryente yan. Yan, sabi niya dito, two hundred eighty lang naman yon. Mayaman na kayo. Ba't pati yung pambayad ng kuryente ko, kinuha nyo pa? Parang awa nyo na. O, di ba? Na-scam to guys eh. Na-scam siya ng two hundred eighty. Di ko alam bakit nauuto sila na ibigay nila yung O T P, no? Di ba nila naisip na, ano, na scam yun, di ba? Parang ano na rin eh. Ayoko na lang din magsalita pero parang ano na rin, parang tanga na rin yung mga Pilipino, no? Yung mga na-scam ng ganito. Dahil obvious naman guys eh. Ikaw nga yung tumutulong, ikaw nga yung manghihingi ng tulong, tapos ikaw pa yung hinihingi ng GCash, ah, hinihingihan ka pa ng O T P, di ba? Doon pala maghihinala ka na eh. Dahil ilang taon na guys, ilang taon na ah, na maraming, ah, marami dito manloloko sa social media, no? Pero hindi mo pa rin alam na isa yun sa mga basic, pag hiningihan ka ng O T P ng iyong GCash account, kahit nga bank account, matik na yun eh, na-scam, di ba? Tapos ito pa, ito po yung link upang makapag-register at makasali sa mga pamigay ko, di ba? Kailangan mo mag-click ng link na which is dapat na iniiwasan natin guys dito sa may social media, no? Dahil marami mga hacker dyan guys. Once nag-click kayo ng link, May possible na ma-hack yung mga ano nyo dyan, yung mga account nyo, no? Sa mga ano nyo, mga bank account, sa mga GCash account nyo, pwede yan ma-hack guys, sa isang click lang. Then bukod doon guys, no, once na nag-register kayo sa mga ganito, alam nyo yung mga sugal guys, once na nag-register kayo dyan, ah, pwede na silang kumita dyan eh. So para na-scam na rin kayo, di ba? Ganun din yun. Kaya dapat talaga aware din tayo guys, no? Huwag tayo click ng click. So nananawagan na lang ako guys na sana uh, i-report nyo to, no, sa mga mga kapanood nito guys. Uh, sana i-report nyo tong page na to, itong Roland and Tonet, no? Dahil marami na to guys na napupurwisyo o marami na to na i-scam dito sa may social media, no? Dahil kawawa rin yung mga ano eh, kawawa yung mga kapwa natin Pilipino, no? Baka mamaya yung mga kamag-anak na natin at o kaya yung mga kakilala na natin, yung mga mabiktima na itong mga ganitong mga Facebook page, no? Yan, para sa mga kapwa natin Pilipino, no? Alam ko naman guys na mahirap ang buhay. Lahat naman tayo is meron mga pinagdadaanan sa kanya-kanyang buhay, no? Pero wag naman tayo maging tanga, no? Yung tipong obvious na obvious naman na na-scam na nga itong Facebook page na to, eh talaga pinagpapatuloy nyo pa rin, no? Um, pasensya na sa mga ano ah, sa mga na-scam nito, no? Pero obvious naman kasi, di ba? Iniyan na kayo ng O T P. Tapos binigay nyo pa. Oh, ano pa inaasahan nyo dyan? Automatic na yan eh. Automatic na yan guys na scam talaga yan, di ba? So yun lang guys, no? Uh, gusto ko lang kayo maging aware dito sa may ano to, Facebook page na to, no? Para hindi na uh, makarami pa ng scam to, no? Uh, baka yumaman pa to kaka-scam eh. At saka paki-mass report na lang guys. I-mass report na lang natin to para mawala na sa social media, no? Then pa-share na rin ako na itong ginawa natin video guys ha, para mas uh, maging aware na rin yung mga kapwa natin Pilipino, no? Yung mga makapanood nitong ang ginawa natin video, no? So hanggang dito lang muna guys ha, maging wise na lang tayo guys. Huwag tayo magpaputo sa mga uh, mga nagpapamigay ng mga GCash GCash, no? Mga ano lang yan guys, nagpapataas lang ng mga engagement yan eh. Yung mga bigay-bigay GCash, wala yan, huwag kayong maniwala dyan. So hanggang dito na lang muna tayo guys, keep safe palagi. Maging wise guys ha, huwag puro scam, huwag kayong magpapa-scam. So yun lang, peace.